Wala na yung mga ano natin, mga bakasyonista dyan. Wala na yung mga bakasyonista dyan.
Ha?
Mga bakasyonista, wala na.
Wala na.
Nasa Maynila lahat.
Halo, halo, halo.
Special. Ang Kuya Arnold kaya nandyan?
Ha?
Kuya Arnold nandyan kaya? Eh di wala kang kahuntahan dito. Inuman.
Ay, puta, hindi mo ako nag-iinom. Ah, asar yung pool doon na ano.
Yung maganda kasi. Kaya pag konti, hindi pe pwede. Pag konti, hindi pe pwede.
Siguro.
Kung may swimming to, mas maganda. Wala pa bang cable dito?
Ato.